Mula sa headquarters ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon sa La Trinidad, Benguet, alas tres pa lamang ng madaling araw, lumarga na ang grupo sa pangunguna ni George Mendoza Punasen. Kanilang destinasyon ang mga liblib na barangay sa Kibungan, Benguet. Matarik, masikip, mabato at maalikabok man ang daan patungo sa Barangay Takadang. Hindi ito naging alintana sa grupo, makapaghatid lang ng libreng serbisyo medikal, gamot at maging libreng gupit.
Daytoy ti pagyamanan mi, dakkel nga iayaman mi kadakayo. Kasta met ni Apo Dios nga nangiturong kadakayo ditoy tapno dakayo met mabendisyonan kayo kasta kami met nga diay agas nga inawat mi. Kasta met lang nga agkuri kadakami. Salasalamat kadakayo kami nga umili ditoy. Dakkel nga pagyamanan mi data.
Gabi na nang matapos ang pagbibigay nila ng serbisyo sa naturang barangay. Kahit papaano ay nakapagpahinga naman ng ilang oras ang grupo, pero pagsapit muli ng umaga, maaga na naman silang nagtungo sa Barangay Palina. Maginaw at mahangin sa barangay dahil umaambon. Pero hindi pinalagpas ng sesenta y singko anyos na si Tatay Arsenio ang libreng serbisyo medikal. Kwento niya, Hulyo pa noong nakaraang taon gusto niyang ipakonsulta ang sakit ng kanyang mga kasukasuan. Pero dahil sa layo at mahal ng maaaring magastos, idinaan na muna niya ito sa mga herbal na gamot.
Medyo adawi kami sin kadan kasi na nagwabisa.
Oo, pigay oras ay nagdugan Four hours.
Four hours.
Yan man sakit pay sikim. Iso nga adigat in may
O niya, masalutak kay <laughs> maka inan ano sa kay dinaydaya sa laag sila yang na istidia.
pagat na. Uh.
No mabannuga kay usto malik na ka din sakit na.
Ganito rin ang sesenta y sais anyos na si Nanay Lina.
Addawi adi numan pacik numan pa-check up kami mi kami Trinidad, ante San Poblacion Kibungan, uh, no manmandan ka three hours
Mm. Magay lugan na?
no magay lugan, no lugan.
Mm. Nga may man babiyahis na may poblasyon.
Man mano di man biyahe tan sindamo et wada din lugan di Bakun ngem nan tauli da sin ed Ampusungan.
Laking pasasalamat nila sa grupo ni George dahil sa natanggap na serbisyo na inilapit na mismo sa kanilang lugar.
Waday katulungan ay sat abon maabos asita adi abon man. <laughs>
Buwan man sana.
Unfortunately, hindi natin sila namomonitor palagi. So, yun sana, no? Yung ma-start natin dito.
Mm.
Yung ma- ma-intensify pa natin yung programs para sa healthcare monitoring, no? Lalo na sa high blood tsaka sa diabetes, no?
Maliban sa libreng serbisyo medikal, handog din ng grupo ang mga bigas, tinapay at damit para sa mga senior citizens ng Barangay Palina.
Manyaman kami ay unay ta waday free ay indawat da.
Mm.
Mm.
Pangusarang da sa imo.
Uh, usaran mi simbay tapos
Mm.
At least yan wada di maitaptapikan nga di.
Ah, wada pay di remembrance ay tasa, ay di t-shirt.
Hmm. Ay.
Sala salamat so
Makiistorya tako sin ipugaw tapno maila tako pay no sino di udom ay kailangan din ipugaw.
Ilan lamang ang mga liblib na lugar na ito sa mga pilit ng inaabot ng grupo ni George Punasen para makapaglingkod sa kanilang mga kababayan. Asahan na magtutuloy-tuloy daw ang kanilang pag-iikot at pagbibigay ng tulong para maibsan ang mga pangamba at pangangailangan ng mga kababayan sa probinsya ng Benguet. Randy Guzman, R N G News.